Kate, kuha mo ko tubig? Pa! Sabi ko, ikuha mo akong tubig! Sorry po, ito na po! Sabi po pa. Nag-ugas mo kasi ako nung plato pi. Eh. Oh! Ano to? Tubig po. Tubig ba to? Uh, Bakit ang dunges? Ikaw! Napakatangon mo talaga! Manang-manang so, so, ka sa ina mo! Sorry po pa. Ako nasa ko na lang po. Huwag na po kayo magalit. Alam mo ba? Naambong ka lang? Oo. Hindi totoong namatay sa sakit ang ina mo. Sorry po. Alam mo ba? Huwag naman po kayo magbiro ng ganyan. Hindi, hindi po totoo yan. Hindi ko nga alam kung bakit iniwang sa akin. Grabe naman po kayo magsalita sa akin pa. Huwag naman po kayo magbiro ng ganyan. Wala, Kim. Hindi ko nga alam kung saan ka dinampot ang ina mo. Iniwanan pa ako ng obligasyon. Isa mo! Punta sa mga at umalis ka sa harapan ko! Sige, Tulpa. Pagawalan ko ako ng pamulas. Sir, pulong natin pa. Show mo no, ha. Gusto ko yan. Favorite yan. Ha? Gutom ka? Opo. Ay, hindi po ba ako kasabay kumain? Ito! Lamon mo! Lamon mo! Kumisip ka? May, na may lakas ng loob ka pang kumain? Marami naman po kayo sa akin. Patay gutom kang pata ka! Hindi ko alam kung saan ka nagmakala! Bakit kasi binigyan ako ng obligasyon na to na hindi man dapat? Kaya tuloy, hirap na hirap na ako! Sinabi naman po kayo. Imbis na isusubo ko na lang, kinukuha mo pa? <laughs> sorry po. Puro ka lang sorry. Puro ka lang sorry. Sorry. Hirap na hirap na ako sa iyo! Alam mo ba yan? Alam mo ba hirap na hirap na ako sa iyo? Sa pagpapakain sa iyo? Ha? Ano mo? Ha? <laughs> Susuklihan ko din naman po lahat ng ginagawa niya para sa akin eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko ka sa iyo. Malayas na nga dito! Eh? <laughs> pa, umiinom na naman po pala kayo. Bawal po yun sa inyo ah. Wala kang pakilam. Ah, ito po pala pa. Kung magluto po ko ng butan niyo po. Bakit may niluto yan? Para po may pulutan po kayo. Hindi mo ba alam na pagkain natin yan, bituin niluto yan. Wala ka talaga utak. Since na po pa mo ko ay pagalit. discard na lang po ko para may Wala tap... ka talaga silbi. Mali ka dito. Pa. Pa. Pa, wala na sa inyo pa. Pa. Mira lang po kayo. Pa.

Basta kong pakiramdam yun. Ito, panis na. Pa, huwag mo na gagawin ulit yung sasunod ha. Hindi po alam kung kanina mo humihingi ng tulong. Sige na. Pahinga pa na. Pahinga na po, pa. Magdaling po kayo ha. Sige po. Na, na. Pa ko sana ako sabihin sa'yo. Ano po yun? Gusto ko sanang humingi ng tawad sa mga nagawa ko sa'yo. Wala yun pa. Hindi mo kailangan manghihin ng tawad. Kahit naman hindi ko manghihin ng tawad, papatawarin pa rin kita kasi papa kita, di ba? Tsaka alam mo, kung di dahil sa'yo, siguro wala na ako dito ngayon. ka oh, ba pa? Huwag mong isipin yan. Tayo na nga lang magkasama. Huwag tayo na lang din magtutulungan. Kaya nga, uh, ang sa pasasalamat ko talaga sa na nandito ka. At hindi mo ko iniwan. Siyempre naman. Papakit eh. Kaya yeah. hindi mo kailangan magsalita ng ganyan. Kaya nga, marami-marami salamat talaga sa iyo na sana patawarin mo ako sa lahat mga ako sa pa, ng mga nagawa ko sa'yo. Pa, nagpatawad lang kita po kahit hindi mo, kahit hindi ko ka mo hindi ng tawad. Sorry talaga. Ang pailan ko.